Yon, magandang umaga mga idolo. Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo mga idolo. Ito nga ay bagong gising lang ako dito. Umakyat na ako agad dito sa bundok. Ito nga ay hinahanda ko ang aking lutuan na used oil kalan na aking ginawa nung nakaraan pa. Ito ay sineset up ko muna siya. Ito, nililingas ko na siya. Madali lang naman siyang gamitin. Lalag-, lalagyan mo lang siya ng konting oil, tapos lagyan mo ng konting papel, sindihan mo, tapos yun. Unti-unti mong buksan yung blower. Tapos, mamaya lakasan mo na, tapos magiging blue flame na siya at napakalakas. Sarap niyang lu-, gawing lutuan mga idolo. Dali lang naman siyang gamitin. Ito ay improvise ko lang, ginamit ko lang lata at saka yung semento. Tapos yan, lalakasan mo lang siya. Tapos parang magiging shilane na siya. Grabe, ganda. Maganda siya gamitin, tipid pa. twelve volts lang naman yan. Kaya hindi malakas sa kuryente. Ayan, papatutu-, patutuluin mo lang yung ano, yung, yung oil papunta dyan sa loob niyan, sa chamber na yan. Para tuloy-tuloy yung ano niya, yung apoy. Kasi pag wala kang pinatulo dyan, it's either na mahina or hindi siya makakapagluto pag di mo pinatuluan. Kaya, kaya dapat tuloy-tuloy lang yung tulo. Konti-konti lang naman, hindi naman siya malakas sa oil. Parang ganyan lang yan. Tulo-tulo lang. Tapos ayun na nga, tignan nyo mga idol. Oh. Lakas na, di ba? Diba para siyang shilane. Okay, tignan nyo, blue flame na siya. Tsaka hindi mangingitim yung kaldero nyo kasi hindi nga siya tulad ng kahoy na may usok. Ayan kasi walang usok. Ayan oh, blue flame na siya guys. Galing, di ba? Ayan, ginawa ko lang yan. Tapos yung pinag-change oilan ko, yun, ginawa ko. Ayan, kumukulo na. Ang bilis, di ba? Siguro mga tatlong minuto lang. Ayan, kumukulo na. Tapos, yan, ganda, di ba? Tapos yan, kape-kape muna bago mag patubig ng ating kalamansi. Pangalawang beses na natin patutubigan ang ating kalamansi. Kasi nung bagong tanim siya, didiligan. Tapos ngayon, isang linggo na nakalipas. Kaya yun, tutubigan ko ulit siya. Ito nga, sinet up ko na rin yung aking ginagamit na dynamo dito sa bundok. Bali, dalawa yung ginagamit ko. Isa sa baba, isa dito sa mini farm sa taas. Kasi nga, hindi niya kayang paangatin yung tubig pag isa lang yung ginagamit mo. Yun nga, nautusan ko si Boy Kalamansi magdilig. Pero mamaya, tutulungan ko din naman siya kasi mahirap yan kasi madaming mga kahoy dyan na sasabitan ng hose, pwedeng mabali yung hose. Kaya dapat dalawa talaga. Kaya inutusan ko muna siya. Ito nga, tinulungan ko na kasi kawawa naman. Alam niyo naman tayo matulungin, di ba guys? Kaya, yun muna. See you next life. Bye-bye. I love you all. Babush.